Magluluto tayo ng pinangat na galunggong mga kamamsi ngayong araw. Simpleng ulam. Yan, isasalansan ko na ang ating mga galunggong na pinangat. Ayan, mga ang halo natin kalamyas. Yan. Tapos, lulutuin natin maya-maya ito. Yan, pagkatapos natin may isalansan na mga kamamsi, ilagay natin na yung mga kalamyas. Yan. Yan. Dami-daming kalamyas mga kamamsi. Yan, tapos yan. Ah, sibuyas, bawang, and luya. Yan, tapos timpla na natin yan ng paminta. Yan, asin. Yan. Konting magic sarap lang mga kamamsi. Yan. Tapos din natin ito lalagyan ng suka. Kasi marami na siyang kalamyas. Ayan, paminta mga kamamsi.